Kumusta, KaTrivia P H? Sa episode na ito, papasok tayo sa isang kamangha-manghang mundo ng mga sinaunang Diyos at misteryo. Magsisimula tayo sa pagtalakay sa Anunnaki, isang grupo ng mga nilalang mula sa Sumerian mythology na marami ang naniniwalang may koneksyon sa mga pinagmulan ng sibilisasyon, at maging sa mga bituin. Sino nga ba ang mga Anunnaki? Ayon sa mga sinaunang Sumerian texts mula sa Mesopotamia, isang lugar sa pagitan ng Tigris at Euphrates River sa kasalukuyang Iraq, ang Anunnaki ay itinuturing na mga Diyos na bumaba mula sa langit. Sa mga cuneiform tablets na kanilang iniwan, ipinapakita ang kanilang mga kwento at ang kanilang malaking papel sa kultura at pamumuhay ng mga sinaunang Sumerian. Ayon sa paniniwala, ang salitang Anunnaki ay nangangahulugang mga mula sa kalangitan, at sinasabi na sila ang nagbigay ng kaalaman at sibilisasyon sa mga unang tao. Pero may mga teorya rin na nagsasabing ang Anunnaki ay hindi basta mga Diyos kundi mga nilalang na posibleng galing sa ibang planeta. Maging totoo man o hindi, may mga naniniwalang ang Anunnaki ang dahilan kung bakit ang tao ay nagkaroon ng mas mataas na antas ng karunungan. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga pangunahing ideya at kwento sa likod ng Anunnaki. Maraming mga espekulasyon kung bakit sila pumunta sa Earth, paano nila binigyan ng sibilisasyon ang mga sinaunang tao, at kung ano ang kanilang mga iniwang bakas sa ating kasaysayan. Ayon sa ilang mga paniniwala, ang Anunnaki ay bumaba sa mundo upang maghanap ng isang mahalagang likas na yaman. Ang ginto. Bilang unang episode ng ating Anunnaki series, magsisilbing panimula ito sa malalim na pagtuklas ng kanilang kwento at mga kontrobersya sa likod nito. Mula sa kanilang sinasabing pagdating sa mundo, hanggang sa kanilang mga layunin at impluwensya, lahat ng iyan ay ating pag-aaralan sa mga susunod na episodes. Kung ikaw ay mahilig sa mga sinaunang misteryo, alien theories, at kasaysayang hindi karaniwang naririnig, nahanap mo ang tamang serye.
Samahan kami sa aming Anunnaki series dito sa KaTrivia P H, at tuklasin natin kung may katotohanan ba sa mga kwento ng kanilang pagdating sa Earth. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa mga susunod na episodes. Marami pa tayong tatalakaying kaalaman at teorya tungkol sa Anunnaki sa mga darating na linggo. Hanggang sa muli, dito lang sa KaTrivia P H, kung saan bawat episode ay puno ng kaalaman at misteryo.